Dito sa maliit kong babuyan mga boss is naka fully farm net talaga siya mga boss. Hindi lang sa mismong labas ng babuyan, dito rin sa mismong barn ng mga inahing baboy mga boss, kasi this is part of biosecurity measurement mga boss, kasi merong African swine fever dito sa probinsya namin. So before ka pa makapasok dito sa babuyan ko mga boss is meron po siyang foot bath dito mga boss, at meron din siyang alcohol nga nakalagay dito mga boss. This is a part of biosecurity measurement mga boss, na pag papasok ka sa mismong bahay ng mga inahin is talagang magba-biosecurity ka. So aapak ka dito sa foot bath na to na mayroong disinfectant at magdi-disinfect ka ng alcohol bago ka man magpakain o mag-inject ng mga vitamins o ano pa yung gagawin mo sa mismong farm. So ang katuwang natin sa biosecurity measurement mga boss is ang Protect Plus Gold mga boss. Gawa po to siya ng San Miguel Animal Healthcare mga boss. This is a disinfectant mga boss. So kaya niyang puksain yung mga microbyo, mga viruses tulad ng ASF at mga mycoplasma na bakterya at yung CSF mga boss. So napakaganda gamitin dito mga boss kasi kahit ma-direct contact sa inahing baboy mga boss is okay lang mga boss. So ini-spray namin yan dito sa mga net mga boss. Dito sa net mismo din dito sa mga papasok dito at sa mismong mga kulungan ng inahin mga boss. So ang gamit talaga namin is ang Protect Plus Gold mga boss. So napakaganda, napaka-quality, napaka-solid gamitin ng disinfectant na to mga boss. So ang halo dito mga boss is 100 grams per 10 liters mga boss. So pag malakas yung may cases na sa probinsya nyo mga boss tulad ng ASF is kailangan natin medyo dagdagan ng halo mga boss, like 100 grams per 10 liters mga boss. So dito yan. This is a 16 liters mga boss. So 16 liters na spray. So dito yan namin hinahalo. So naghahalo lang kami ng 2 to 3 scoop mga boss. Mayroon po siyang scoop. So mabilis lang po siya gamitin mga boss. Tapos nilalagyan agad ng tubig, 2 to 3 scoop lang. Okay na yon. So okay na yon. Tapos halo-haloin nyo lang dyan mga boss. Pwede nyo rin haluin muna sa balde para mas mabilis mga boss. So ganun lang yung paggamit na ito mga boss. So talagang solid tong Protect Plus Gold mga boss. Maaasahan to pagdating sa biosecurity measurement mga boss. So, yung sa labas din mga boss, meron din kami dito as a part of biosecurity measurement mga boss. So dito lumalabas yung mga inahing baboy pag nagkakaling na at nagbebenta kami. Wala po ibang labasan, ito lang. So dito lang din, hanggang dito lang din yung mga gustong bumili, hanggang dito lang, hindi nakakadikit o nakakapasok sa mismong babuyan mga boss. So that's part of our biosecurity measurement.
Katulong, katulong ang Protect Plus Gold mga boss. So, gawa ng San Miguel Animal Healthcare. So, napaka-solid, napaka-quality. Alagang Bimig, alagang number 1. Happy farming mga boss!